Hello everyone! Ayan guys, nagluto naman tayo ngayon ng ano-ano. Yan, napakasarap nito guys. Yan, malapit na yan maluto. Ito ang breakfast ng aking anak na lalaki. Yan siya guys, napakasarap niyan guys. Yan siya. Hindi ko alam kung anong tawag nito guys, basta kay ano, palagi ako nagluto nito guys para sa anak kong lalaki. Yan, kasi nasarapan siya ba. Yan, talagang masarap naman. Talagang napakasarap niyan guys. Ayan siya. Para yan sa kanyang breakfast. At meron pang natira na ano guys. Para mamaya siguro pagdating niya galing sa school. Ayan. Kaninang umaga ito guys. Yan, luto ko yan. Mga five o'clock in the morning. Niluto ko ito para makakain yung anak ko na lalaki kasi yung mga girl, iba rin ang kanilang ulam.